Tayo sa mga presyuhan dito sa bodega po ni Ninong mga guys. Kaya tuloy-tuloy lang po. Oh, para mapakita, ah, makita niyo yung personal. <laughs> So, dalawang dalawang cellphone na siya sa halagang six thousand. So may five thousand two hundred. Yan. So dalawang piraso ng cellphone. Yan, mga ganyan. So anong ikot-ikot lang muna, no? Saan galing pa kayo, Nay?
Kainta po.
Ah, taga Cainta lang po siya lang. So ano, nagkakambas-kambas. Alright, so maganda naman ng umaga mga guys. So ang oras natin ay ano, nine thirty-five. Nandito kami sa Taytay Rizal, no. So update lang natin ganinino dito sa Taytay, sa bagong palengke po mga guys. So, so dapo lang tayo dito sa area na sa mga bagong palengke dito mga guys, no. So uh, hi ma'am, shout out po ma'am. Hello. Hello po. So dito tayo sa mga ano, update lang natin mga presyuhan dito at lakad tayo dito. Ah, uh, dapo lang naman tayo dito sa mga bodega ni Ninong mga guys. So update tayo mga presyuhan. So nandito tayo ng bodega po ni Ninong. Update lang natin mga presyuhan dito kung ano-anong pwede natin maipapakita sa inyo kung kung bago pa lang sa atin. Madalas na ito kilala niyo ito mga kung saan ang bodega ni Ninong, no. So dito tayo sa mga ano, uh, forty-five inches, no, sa T V mga guys. So seven thousand nine hundred ninety-nine ang price nito sa forty-five inches mga guys. So kung may kasama siya mga bracket natin, mga pre-tapes, no, sa mga dito forty-five inches mga guys. Ayan, mayroon naman tayo sa mga ano, uh, for example ng thirty-two inches mga guys, yun yan, mga thirty-two inches. So mabibili mo lang ng nine, uh, four thousand nine hundred ninety-nine po sa mga thirty-two inches na T V. Ayan. Smart T V to mga guys, smart T V, yung mga ganyan ha. So for example dito mga guys, so mayroon naman tayo sa mga is school supply, no. So mayroon sa mga free uh, ano dito, mayroon sila ng sa halaga ng three thousand, three thousand one hundred ninety-nine. So ganito. Yan. So may mga libre na rin siya mga ano. Yan, nabibili mo lang. Ano to? Ano, laptop to, to cellphone? Ha?
Ah, tablet, oo. So tablet at saka may isang cellphone. So may libre na po siya ng ano. So mahalaga po, uh, mabibili po lang ng three thousand one hundred ninety-nine po mga guys. Ito yung mga. So isang tablet, isang cellphone na rin mga guys. Vivo, no? Anong Vivo to? Vivo ay Y seventy-one mga guys. So yung mga ganito mga guys, ha. So dapo naman tayo rito sa mga ano. Dapo tayo rito sa mga ganito, mga, mga libre siyang pretties na, no, pretties, no. So ito naman, ah, uh, yan, dalawang cellphone. So halagang seven thousand nine hundred ninety-nine. So may mga libre na rin siya ng dalawa. Yan. Yan. So meron tayo ng mga presyo naman dito mga.
Ano po, bakit? I know.
So price nito.
So,
So dalawang cellphone din siya, dalawang cellphone Oppo at saka yung Y eighty-one. Tapos may libre siya ng credit.
one seven
So mabibili na ng five thousand one hundred ninety-nine to mga guys. So dalawang cellphone na siya, no.
Tapos dito tayo sa forty-five inches mga kabarbers, nasa seven thousand nine hundred ninety-nine B Y.
So hindi ka natalo din sa presyo nito. So bawat isa dito na ano, mabibili mo na siya ng uh, five thousand five thousand one hundred ninety-nine lang. So ito naman sa mga guys, ipapakita naman natin to sa mga ano, itong sa halagang four thousand four thousand six hundred ninety-nine.
Dito po tayo ngayon sa Smart thirty, thirty-two Smart T V, L E D T V siya.
So dalawang ano rito cellphone. Yan. Yan.
thirty-two inches, nasa four thousand nine hundred
yes. Ipa, hindi.
Yan.
ninety-nine mga kabarbers.
So ano pa pwede natin maipapakita sa inyo mga guys. So, so ito yung ano, so itong price na tong six thousand three hundred ninety-nine po. So ano pa po mga laman dito?
Tapos dito tayo sa mga tablet na to. Ayun, nasa three thousand six hundred ninety-nine.
Oh, may Y I Vivo, Y seventeen. Tapos yan. Oppo.
Yung tablet na to mga kabarbers, nasa three thousand six hundred ninety-nine.
So ang price nito, six, mabibili mo lang six thousand three hundred ninety-nine mga guys. Uh, update ng mga price natin dito, no.
Ito medyo mababa siya, nasa two thousand nine hundred.
Yan, mga iba-iba na. So mga ito dito sa mga ito may mga libre na siya ng mga cellphone. No? So mabibili ng seven thousand eight hundred ninety-nine.
Ito naman, three thousand one hundred ninety-nine mga kabarbers.
Wala.
Spark.
Dito naman tayo. Ano to? Ano single ano to? Ito na yung price. Ah.
Mga, ito po yung mga single natin.
Ito na mga price na single.
Yes.
Ah, single to siya mga guys. So itong single lang naman, single.
Yan po.
So anong ano to?
Ito yung mga mura dito.
Ah, ito pong
four five nine nine.
ano to? Ayan. So ito naman na ano. So mabibili mo siya ng anong price?
Ito yung mga presyo.
four thousand, four thousand. Ito na yung price niya, no? Single?
Yes po.
Yes. Uh, murang-mura na.
Mura-mura na po yan sa bodega ni Ninong.
Ito po mura sa bodega
Nakasil na po kami.
Ano to?
ni
Itel po yan.
Anong items? Anong ay
Itel A seventy po. two five six na po siya.
nasa four thousand six hundred ninety-nine mga kabarbers.
four thousand four hundred ninety-nine.
Yung mga previous na to.
ninety-nine po.
Ayan. So single naman to. So dito naman sa ano. Ano to?
Headphone, Bluetooth.
So meron naman dito sa presyohan nito. Infinix yung mga guys. Yan, sa mabibili mo ng nine thousand, nine thousand one hundred ninety-nine to mga ganito mga guys. So dapat naman tayo rito sa may ano, ganito.
fifty-five. Saka Bluetooth speaker. Saka may ano pa siya.
Ito. Infinix no, sa thirteen thousand two hundred ninety-nine.
Vivo, kay Vivo. three thousand four hundred ninety-nine.
Ah. So dapat naman tayo dito mga guys sa mga Oppo, mga ganito ng ganito. So ito mga four thousand mga presyohan nito mga guys. four thousand five hundred ninety-nine.
Yan, dito tayo mga kabady.
Okay.
A seventy.
So meron man sila rito ng ano.
Nasa ano tayo?
So mga presyuhan ng Vivo na ano, one thousand nabibili mo sa one thousand ano, one thousand four hundred ninety-nine lang.
Nasa four thousand four hundred ninety-nine. Dito naman po tayo sa ano,
Y fifty-two
Infinix. Nasa ten thousand nine hundred ninety-nine.
Evo, Vivo. Alright.
Note forty Pro.
Mura na to ah.
Ayan ha. Infinix uh, Note forty
Wala silang ano. So naghanap naman kayo mga laptop mga guys. Ito mga ganito. So ang presyo nito ay sa mga laptop yan. four thousand four hundred ninety-nine sa mga ganitong laptop, mga klaseng laptop mga guys.
three thousand. Mini Vivo.
Mga ganitong uri ng mga laptop yan. So ang presyo ng four thousand four hundred ninety-nine. Okay.
Pinakamura na ito mga kabady. one thousand four hundred. Deliver
Yan din ito mga si anong pinaka head crew dito kay Boss Ninong mga guys sa bodega ni Ninong. Okay, ayan mga guys, so yan mga, mga presyuhan dito sa bodega po ni Ninong mga guys. Kaya tuloy-tuloy lang po. Oh, para mapakita, ah, makita niyo yung personal. <laughs>
Nandun ito, sama.
Oh, bukod-bukod yan. Ito lang